Anong ginawa mo kay kuya? Ha? Maulit ka pa? Maulit pa ikaw? Ha? Bad na iyan na baby naan, ha? Bad na. Maulit pa ikaw magbite kay kuya? Shh! Matilda! Matilda? Maulit pa ikaw magbite kay kuya? Ha? Ha? Gusto mo di na kita love? Ha? Di na ikaw love ni mama? Matilda? Di na ikaw love ni mama, gusto mo? Ha? Tali ka dyan, ha? Tali ikaw dyan. Tabad ka.